Ayan guys, may celery tayo dito. Hello guys, for today's video mga kabalaybay, magluto tayo ng bihon. Itong bihon, pinakuluan ko na ito para mabilis maluto. Alam naman natin medyo may kamahalan ito ata sa Pilipinas. Eh, masarap naman. Pampasarap yan. Pandagdag ng linamlam. Meron tayong dahon ng pechay. Pansalad. Lagyan natin din. Tapos ito yung bihon natin. Malambot na yan. Pinakuluan ko na sa tubig para mabilis maluto. At ang ating pampabango, sibuyas at bawang. So guys, mag-umpisa na tayo magluto mga kabalaybay. Nilagay ko na yung sibuyas bawang. Lulutuin lang natin itong gulay. Palambutin lang natin yung gulay. Ayos na yan. Ilagay natin yung bihon. Lagay na natin guys yung gulay. Medyo maliit lang yung ating kawali guys. Ayos lang yan. Kasi mamaya makukuha man to. Bababa to. Tapos ito yung pampabango, ilagay natin yung celery guys. So ito na guys ang ating pansit bihon mga kabalaybay. Yan oh. Umuusok-usok pa mga kabalaybay. Wala lang ganong rekado dahil wala nang available din sa bahay. Hindi na tayo nakapunta ng supermarket. So yan lang, puro mga gulay lang. Simpleng-simple lang yung pansit bihon mga kabalaybay. Ayan oh. Luto na ang ating pansit. Sana magustuhan nyo mga kabalaybay. At thank you very much. Salamat po sa ating mga followers. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.